Namitas ako ng guyabano, kalabasa at iba't ibang klase ng sinturis at naghukay ng kamote, kaya naman samahan niyo ako for today's video. May isang guyabano akong napitas na hinog na, pero itong isa ay ilang araw pa ang aintayin para mahinog. Pinitas ko na rin lang kasi baka sa sunod na punta ko dito ay wala na to. Pagkatapos ko naman mamitas ng guyabano ay naghukay naman ako ng kamote kasama ang mga pamangkin ko. Pagdating ko kasi kanina dito sa bundok ay saktong nagapirito sila ng kamote para sa kanilang merienda, kaya naman tinanong ko kung saan galing ang kamote nila. Naghukay nga daw sila dini kanina at sa tuwing umaahon talaga ako dini sa bundok ay parang gusto ko palaging tingnan kung may laman na tong kamotehan at sabi nga nila ay parang wala pa nga daw. Pero nung tiningnan ko nga ngayon, ay napakarami na nga namin agad na nahukay. Hindi nga rin daw nila alam kanina na may laman na to at nagtingin-tingin nga lang daw sila at nagaisip din kung anong maluto na merienda. Kaya tuwang-tuwa nga sila nung malaman nila na may laman na pala tong kamotehan. Naghukay nga lamang daw sila kanina ng tamang pangluto kasi bukas ay maghukay na lamang daw ulit sabay luto. At para mapabilis ang aking paghuhukay dyan, ay yung iba na nahuhukay ko ay nagapatulong ako sa mga pamangkin ko na maghanap, tapos ako na nga lamang ang maghahukay para mapabilis kasi may gagawin pa rin kasi ako pagkatapos ko maghukay ng mga kamote. Yung iba kasing kamote ay nakita na daw nila kanina yon, pero dahil wala daw silang dalang panghukay kaya nahirapan silang kuhanin at ngayon nga ay inapagtuturo nila sa akin yung mga nakita nila kanina. Pero yung iba dyan ay syempre ako din ang nakakita kasi pagdating sa paghuhukay ng kamote eh medyo expert din naman talaga ako din eh kasi bata pa lang talaga ako eh mahilig na ako maghukay ng kamote. Isa nga rin na rin sa mga paborito kong gawin din sa bundok. Bali lahat nga pala ng nahuhukay namin dito na kamote eh kulay violet kasi dito sa parte na to eh ganito talagang kulay ng kamote ang mahuhukay. Pero meron pang ibang kamotehan dito na kulay puti naman ang mga laman nun. At sa sunod eh doon naman tayo maghahukay, pero sa ngayon eh dini nga muna. May maliliit at may malalaki din naman kaming nahuhukay at may iba pa nga na nabulok na at kinain ng mga daga. Kaya kahit medyo maliit pa eh kinukuha ko na rin. Matamis din kasi itong kamote na to kaya kahit nilaga lang eh masarap na rin talaga. Madami na nga din pala kaming nahukay na kamote at ito din kasing mga nakuha ko eh uuwi ko ulit sa bahay para may masarap na naman akong maluto na merienda para sa mga bata. Basta talaga wala na akong malutong merienda sa bahay eh naahon ako din sa bundok at alam kong meron at meron akong madadala pa uwi ng bahay. Nakarami na nga rin kami ng hukay agad kaya sabi ko eh tama na muna to at sa sunod nga ay maghukay na lamang ulit kapag naubos na. Pagkatapos naman naming manghukay ng kamote dyan eh namitas naman kami ng lado at sa mga hindi familiar din eh basta parang sinturis din ang lasa na rin. Kailangan din talagang sambutin kasi hindi magandang kainin to kapag nabagsak at madali din mabulok. Sa kabilang puno naman ay nanungkit kami ng kahil o tinatawag nila na Valencia. Ari naman ay parang lukban siya o suha pero mas makapal ang balat ng lukban kaysa dito. Kumuha na rin lang ako ng ilang piraso at ari inasungkit ko nga ang Ngayon ay sinturis na to o dalandan ang tawag ng iba. At alam nyo, lahat talaga to ay mala-orange ang tamis. Itong sinturis nga pala ay manipis ang balat kumpara sa lado kasi yon ay medyo makapal. At ang kahil ay mas makapal naman ang balat kaysa sa lado. Mukhang magkakapareho pero iba't iba pa rin ang lasa, pero lahat yan ay matatamis kahit hindi mo na isawsaw sa asin. Naubos na nga rin ang kalamansi ko sa bahay at kaya din talaga ako napaahon dini sa bundok ay mamimitas ako na rin. At fast forward na nga natin at arin na nga agad ang napitas ko. Nakuha na nga rin pala sa akin ni ate aring kalabasa at dalhin ko na nga rin daw sa bahay. Basta talaga si ate ay may tanim ay palagi akong may kabahagi. At dahil hapon na talaga to at kailangan ko na umuwi ng bahay, kaya naman inayos ko na aring mga adalhin. Kaya naman inayos ko na aring mga adalhin ko. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!